Pa, naalala mo sinabi ko sa'yo idadagdag natin? May dadagdag tayo.
Ano?
Baho ng utot mo, buisit.
Gago, ikaw lang nakikiamoy, tangina mo.
Baho.
Tangina to, ikaw lang nakikiamoy, ikaw pang galit, tangina mo.
Baho. Yung idadagdag nga natin.
Meron ba utot na hindi mabaho? Tangina ka.
Oo, utot ko. Yung utot ko.
Ulol, tangina mo.
Yung ano, yung idadagdag natin. Ah.
Ano yung dadagdag?
Oh, gusto mo na makita? Ito.
Oh, yeah.
Ah, ito na, oh.
<laughs>
Woo!
Tangina, yung dadagdag mo, libro.
Hindi yung ano.
Ano yan? Ano yan?
<laughs> Oh. Dali naman na.
Uy, may susi pa. <laughs> Ah, tangina, Toyota.
<laughs> Yung sasakyan.
Sasakyan?
Eh.
Uy.
<laughs> Para madagdagan ng business ni Kuya.
<laughs> Business ni Kuya?
Oo.
Oo.
<laughs> Punta mo na doon.
Kaya, <laughs> ano yung ginagawa mo, tangina mo. Tama na.
Punta mo na agad. Punta mo na.
Putang ina mo, baka props na naman to. Tangina ka, ha? Hayop ka.
<laughs>
Mga pagtingin ko, sira-sira yung sasakyan binibigay mo. Putang ina mo.
Hindi, yan yun. Dagdag nga yun, di ba kasi may car rental?
Tangina ka, sige ha.
Oh, so, dadagdag natin. At least para, ano.
Toto. Tangina ka, toto. Tangina mo, pagtitig ko, sira-sira. Tangina mo.
Hindi ka na, bakit di ka na naniniwala?
Ano?
Bakit di ka na naniniwala?
Hindi, susi lang to eh. Tangina ka, hindi ko pa nakita yung sasakyan eh. Tangina ka eh.
Para pag ano doon, no, magkano?
Oh, di, okay, okay. Okay lang. Wala, wala, wala.
Ah, di <laughs> o, tignan mo, itutour mo na ngayon, tour.
Okay lang, okay lang. Oh, okay, okay.
<laughs>
There we go.
Ah, happy na naman. May bagong sasakyan. <laughs> Ah, paano yan? Kala mo marunong talaga mag-drive eh. <laughs> O, ikutin mo muna. Ikutin mo muna yung sasakyan mo. Guys, ano to? Dagdag to sa business, syempre, ng kuya namin. Car rental.
Car rental, okay.
Ah.
There we go.
Pawag mo ano-anuhin, bahala ka dyan. Pagka ano, tumuloy-tuloy ka dyan, tignan mo.
Oh, anong gagawin ko rito? Nakaganito lang ako.
<laughs>
Nakaganito lang ako. Tangina mo, hayop ka.
Hindi ka naman.
Eh, ano mo? Dagdagin ko, tangina yan.
O, bahala ka dyan. Ha?
Tangina.
<laughs> Ano-ano to?
Ano to? Para saan? Bag?
So, ayan guys, kinakalkal.
Oy! May susi ko.
Kinakalkal na po.
Oy.
<laughs>
Oy. Tangina. Okay.
May dagdag na naman. Syempre, kailangan din mag-business. 'Di ba? Dahil, oh, kinakalkal na po niya lahat ngayon kung ano nung pinagkakakalkal.
Oh, i-ano ko na to. Ganun.
<laughs>
Tapos, ba't ayaw?
Huwag mo ka... Hindi ka naman marunong kasi mag-drive eh.
Bakit ayaw? Putang ina niyan.
<laughs>
Ako pa. Putang.
Naamoy mo lang tong sasakyan mo. Ayan, okay na yan.
Gago. Tangina mo. Mabango to. Tanga.
<laughs> So, ayan guys. So, kung gusto nyo na ano na, gusto nilang
Ayan. Sumakay, mag-rent dito sa D.
mag-rent. Yan.
Anicetos. Putang ina.
<laughs>
Sa anak ko, kay Jason. Kay Jason, sa anak ko.
Ayan.